Hello po.
Hintay lang po namin si Ate Jack.
Ano po si Ate Rose Ann? Hello po. <laughs>
Tayo clean.
Kilala po tayo ni Ate. Kilala po tayo ni Doktora.
Tayo po ay magpapaganda ng ngipin.
Hello po. Yeah, hiling naman ang katabaan ko dyan. Ano po yan po?
Ano po? Uy! Name daw po. So, nandito po tayo ngayon sa ulit-ulit. <laughs> Ano yung sabi?
Excited ka na po ba?
Medyo kinakabahan. Uy!
<laughs> Ay, ano yung sa loob?
Ay, may tao pala. Sorry po.
Kina, smile. <laughs> Naninibago po siya. Yan, magiging confident na ang ate girl. Lalo siyang gaganda. Tapos na po ang kanyang braces.
Sabi kayo ng ano. Ito, ortho wax ito. Ha? Kapag may tumatama, may masakit, ito ilagay mo doon sa bracket na tumatama. Matipa ka lang ng konti, tapos ilalagay mo doon sa bracket para hindi masugat yung gums mo, ha? Pagkakain ka, tatanggalin mo kasi malulunok mo yun. Tapos, manood ka sa YouTube proper flossing and brushing, ha? Ng may braces, ha?
Kami, antayin muna po namin si Ate Jack. Anong feeling? <laughs> Anong feeling mo?
Naninibago.
Ay.
Parang ano, parang binugbog.
Bobo. <laughs> Tama sabi ni Ate.
Parang sungal.
Sige daw, smile ka daw. Smile. Yeah. Nagiging confident na ang ate girl.
Next time daw yung ano, yung baba.
Lalo siyang gaganda. Sana all.
Tara, tanong natin para makita natin. Wait lang. Taas lang muna.
So, taas muna kasi natamaan niyo yung sa baba. Pag nilagyan ko, matanggalin din. So, oo, correct muna natin yung taas, saka tayo malagay sa baba.
Ikaw correct na muna po yung taas.
Tulad ng kay Pau.
Parang ginawa po kay Pau? Ah, po. Yeah.
Ayun.
<laughs> Siya po yung, Doc, siya po pala yung tinatanong ko kung pwedeng i-braces si Carla.
<laughs> Ah, siya yung may pustisa.
Yung may apat sa front.
Sige, i-check up ko.
Okay lang. Para,
Jem, prepare.
okay lang. <laughs>
Dahil mo po ako video na.
Ay, hindi, hindi man. <laughs> Hindi, siya, gusto i-blurred na lang natin. Joke lang.
Emoji.
Joke. Kinabahan si Carla, kala bibidyohan. Masakit? Person, kaya naman.
Hindi pa yan.
Di pa yan ngayon eh. <laughs>
Hello?
Huwag na.
<laughs> Chill ka pa ngayon eh. After nito, may diretso kasi kaming practice sa church. Kaya dinaanan ko muna kayo. Galing pa po rin kasi akong bahay, inasikaso namin. Inasikaso ko si baby dahil ano po ni baby, nagpagupit. First time magpagupit ni baby ngayon.
Ah, so ngayon.
Tawag sirap ng barbero. Kaya, oo.
Mahaba na ang buhok.
Dire-diretso na yung activity sa church. Kaya ngayon ako nakapunta. Hala ka, Carla! Ano na? <laughs> Ayaw niya ipakita sa video. Siyempre, di natin ipapakita. Mahirap na. Baka screenshot ka na, <laughs> girl.
Niya para magka-space sa ano.
So, pag-isipan mo mabuti, Carla, kung gusto mong magpa-braces or hindi.
Oo. Pero mabilis lang naman yun. Hindi naman na siya maabot ng 2 years kung ayusin ko lang yung pangil.
Para sa akin, mga 1 year lang siya.
Pag nagpantay na yung pangil niya, okay na siya. Remove na natin.
Pero wala na pong, ano po, wala nang pwedeng gawin kundi talaga postiso na lang.
Tapos denture na siya. Ay, oh, pustiso or fixed bridge. Kung ma-fixed bridge siya, kahit hindi na siya
Paano po yung fixed bridge? Braces?
mag-braces, oo. Yung fixed bridge, kaso, alagaan din to ha.
Mga,
Ganito.
ay kasi baka masira yung kakabitan po, ano, pag hindi naalagaan.
Yun yung liliitan talaga. Anterior sa fixed bridge.
So, ano, <laughs> pag-iisipan mong buti ko anong mas gusto mo. Pero pag mga fixed bridge po, Doc, mga magkano inaabot?
Ayan. Yan yun sa kanya. Bali, apat yung missing niya. So, parang sa tuloy, ang kakapitan din is apat din.
Parang ganito.
Ayan, parang ganito yung sa kanya yun.
Apo.
Ayan.
Saan po ikakapit? Apat din. So, dalawang side each.
Oh, apat. Tapos, apat, apat. So, walo yan.
Ah, okay.
So, liliitan natin yung apat, yung pangil, saka yung isa niyang, yung first premolar niya. Sa case niya, tie light lang yung possible or zirconia. So, kapag tie light is 13 per 2 times 8 yan.
13 times 8.
Oo, 13, 8, oo. Tapos, meron din zirconia, yung 25 times 8.
25 times. So, pareho naman pong okay yan po ng ano ah, yung pong isa.
Yung zirconia, pure porcelain. Oo.
Oo.
Yung tie light, may titanium siya sa loob. So, medyo may nangingitim na siya ng minimal lang naman. Unlike nung porcelain fused to metal na sobrang Oo, yung pure porcelain, 25 yun.
25 pang isa nung isang zirconia. Per tooth. So, walo.
Per tooth. So, apat yung missing niya, apat din yung kakapitan. So, times 8.
Pero pag braces po, if in case yun ay correct, magkano yung top lang naman.
Pag braces, ano lang yun, 40. Tapos, hindi nga eh, kahit mga i-20 ko lang kung papantayin lang natin yung pangil.
Apo, yung pangil.
Yun, kahit yun lang. Tapos, pag pantay na, remove na siya, tapos pustiso.
Iko-correct niya rin po yung pustiso bagong ano na set.
Like, bago na yung pustiso niya, ulitin yung denture,
Mga magkano po ang pustiso? If ever. Para alam natin yung price.
Nice.
Kapag ordinary lang, eto siya. 1,000 per unit.
So, saan po yun?
So, 5,000 yung sa taas niya. Bubunutin ko yung isa eh. Kapag nabunot yung isa, pwede rin siya nitong flex site pala para magandang klase. Sa case niya, anterior, posterior na siya.
Ganito?
Antero-postero, 26.
26 at 20.
Oo.
Oh!
<laughs> Ayun.
<laughs> Maganda.
Maganda din yan, antero-postero. Na flexible.
26.
Oo, manipis kasi yan sa kamakapit. Tapos pa-x-ray ka din mo.
So, madami. I-replay ko dito yung mga sinabi nito. <laughs>
<laughs>
Para, ano kaya pipiliin ni Carla? Iisipan mo natin kung ano yung mas, ano, okay. May option naman kasi ikaw, pero asa sa'yo kung anong gusto mo. Kung fixed bridge, braces.
Pa-x-ray mo na lang din siya. Kasi kailangan ko rin makita yung panoramic lang mo.
Same po, no?
Tapos, pag nawala, 1,000 yan per bracket.